Hello guys, magluluto tayo ng beef steak. Beef steak na lalagyan natin mamaya ng ano, broccoli. Masarap yan, guys. Oh, pinapalambot ko lang siya, guys, para suwabe lang. Ang ginawa ko yan, guys, pinirito ko muna bahagya. Tapos naggayat ako ng sibuyas, bawang. Tapos ginisa ko siya. Tapos gisa, yun. Pinakuluan ko na siya sa sarili ng sabaw. Sabaw at saka yung dagdag lang ako ng tubig para lumambot siya, hindi siya maibasan ng tubig. Ginawa ko, dagdag lang ako, guys. Yung sabaw ng ano, marinate, nilagay ko dyan. Kasi minarinate yan kagabi. Yan, yummy yummy yan, guys. Beef steak. Lalagyan ko ng broccoli yan mamaya.
A few moments later.
Guys, ilagay na natin. Tapos, titimplahan na lang siya, guys. Pinalambot ko na yan, pero alam mo naman yung ano, karne. Pag beef, timplahan na lang natin yan, guys, mamaya maya. Oh. Yummy, yummy, guys. Guys, tatakpan natin to para kumulo. Okay.
<laughs>
Guys, lagyan natin ng Magic Sarap.
Kalalagay lang ng Magic Sarap, guys.
Like everything's are done.
Tikman natin yung sabaw, guys. Diyan, tikman mo nga kung anong lasa. Okay lang yun ba yan?
Sarap na.
Yan. Papatayin ko na, guys, para hindi na masyadong maano.
Wow, itlog. Sarap yan.
Yan. Yan yung finished product, guys, ng aking niluluto. Beef steak with broccoli.